Salamat po. Ayan, please support Stone Tall. Stone Tall. Yan, tita, thank you, thank you, thank you, thank you po.
Sinungaling, ayaw ko po maglihim. Gusto ko po, magsasabi po ng totoo. Kasi po, andito na po yung, andyan na po kayo, tsaka po hulog po ng langit po yan. Ba't kailangan ko po magtakpan? Kailangan ko po magsinungaling eh. Tinutulungan na rin po kami. Sabi ko po, puro totoo po. Sabi pa inom po ng gamot, sumuko na po ako.
Ah, hindi yung ano talaga, yung kaibigan. Malaking ano talaga.
Malaking hadlang po.
Malaking ano talaga. Oo.
Wala po tayong wala po tayong sa kalye.
Meron, may dala kami. Masarap. Ah, ayun. Pagka, ano ka naman, pagkausap ko siya,
Eh.
behave naman.
Eh, para po sa amin, walang yan. Papanood ko po sa inyo yung video.
Asa yung mga bata dito?
Hindi, ano nga kasi kuya, wala kasi siya sa ano eh. Kumbaga, nag-take nga siya ng gamot. Kaya kailangan niya akong tulungan. Kasi hindi na, pagka kunwari yung ginagawa niyang ganyan, sinasabayan pa natin, hindi makakaganda sa kanya.
Eh,
Madami na ako na-handle na ganyang kondisyon. Kailangan lang talaga intindihin, unawain mo, kasi nga wala nga sa ano. Kaya yung PC mo, yung pasensya mo, habaan mo na talaga.
Mahaba.
I-ano mo na talaga.
Opo.
Ituloy, i-ano mo na, sagad, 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 sagad mo na talaga. Ganon yung aking pasensya. Yung i-stress mo pa ng ano, yun yung kailangan.
Opo.
Kailangan mong gawin yun kasi ikaw yung tumatayong pangalawang ama, ha?
Opo.
Eh, alam ko na, intindihan ko pagka ganyan yung pakiramdam na ganito na yung buhay, yung kita mo, wala pa kayong... Aminin na natin, mahirap ang ipokrito. Pagka wala kang pera, wala, tas ganito pa yung buhay. Talagang parang
Masalimuot po talaga.
maano yung pakiramdam. Kasi wala ka nang magulang eh. Tas ganito pa, magulo pa. So, naiintindihan ko naman. Kaya kailangan mo talagang panatin pa, ha?
Mahabaan pa po. Mahabaan pa po.
Oo. Ha?
Opo.
I need your help.
Thank you po.
Badly. Ano, okay na. Saan tayo mag-ano? Dito na lang?
Ah.
So, paano na? Shake hands na tayo lahat. Sige na.
Hindi, oh.
Messi.
Shake hands. Hey, shake hands, man.
Dito lang po ako sa bahay namin, nababaliw ako. Doon pa po ako pupunta sa napakatahimik na lugar na wala naman po akong pwedeng gawin o akong ikilusin o wala po akong pwedeng ikalibang.
Ah, magtatanim tayo.
TV, nakakatamad. Ano yun, magtatanim po tayo?
Mm.
Masisira po yung kutis ko dun. Eh, bibilad niyo po ako sa araw.
Gulay. Kailangan natin gawin yun para...
Masisira na po ba ito dun? Masyado po akong ano. Ngayon nga po, sobrang pagod ko lang. Oh, ilang araw po natin pag-ano.
Kailangan natin magtrabaho para mabuhay.
Napagod po ako.
Hindi, kailangan natin magtrabaho. Magpaalam ko muna. Dito ka muna para makita ko.
At teka, balik muna po ako sa trabaho. Baka po may deliver pa po ako eh.
Mm.
Salamat po.
Welcome. Thank you sa pag-intindi.
Opo.
Hug mo na. Ano lang, lalaban tayo para sa kapatid mo.
Opo.
Okay?
Opo.
Okay, thank you.
Ayos, buti mo.
Hindi na daw siya lalabas.
Pagka lumabas, pagka may nabalitaan kami,
Doon ako sa Promised Land. Doon ako nakatira.
doon ka titira.
Hindi naman maganda sa
Usapan natin yun, ha?
Okay na.
Opo.
Hindi ka na malungkot. Smile ka muna kasi nalulungkot ako eh. Ayaw kong malungkot ka. Pangalan mo na, kapangalan mo pa si Jesus.
Gagayak na po ako.
Okay ka na. Okay na doon sa ano niya. Pagka daw umalis pa,
Dadalhin niyo ako.
Okay, hindi ka na ano, kampante na.
Hindi siya maninirahan.
Okay?
Pa, usapan natin yan.
Okay. Mag-ano ka, pipirma ka. Gagawa akong kasulatan mamaya. Ikukulong kita doon sa Promised Land pagka lumabas ka pa. Ganda na, KaTechRam mo. Sila. Nakita niyo naman ako, KaTechRam, yung pag-ugas namin pag ganyan. Galing.
Patingin, patingin!
Oo, di ba nakaganyan tayo nag-ugas? Ayan.
Kaya lang, sakto-sakto. Ano. Okay ba? Okay ba? Ang maganda, walisin natin. No. Maganda wawalisin natin.
Wag po.
Wawalisin natin para dumikit yung puro. Kaya pagka nilagyan ng tiles, dikit na dikit.
May puro na po ba yun?
Lagyan natin ng tiles para mas ano siya, maganda. Alam mo ba ang galing ni tatay sa pagkabit ng tiles?
Lalagyan natin ng kwa.
Pwede po makita yung niluto dun?
Para pagka inyapag mo yung ulam na may yung ulam, yung platong may ulam ay kitang-kita sa lababo pagka may ka.
Mm.
Sakto lang po wala nun.
So, sakto winawalis natin na yan, ano, para dumikit. Kung lalagyan mo ng buhangin, dikit na dikit. Kung
Hindi po
Mm.
lalagyan mo ng puro, dikit na dikit.
natanggal to.
Oh.
Hindi po natanggal to.
Na yung kinakatakot ko talaga.
Hindi, okay naman po.
Pakinggan muna natin si Tito.
Yun lang po. Po na inayos po namin bahay
Sige po, Tito.
Yung hindi, okay lang anak na kasi yung Tita Beth nyo, Willing naman sila na patirahin talaga kahit nung pinatira na sila dahil wala naman
niyo.
Mm.
silang mapupuntahan eh. Kaya lang, ang kinuha nga namin na kung sakaling dumating yung panahon, sir, na may benta, eh, yung effort nyo rito sa pagpapayos ng bahay, yung kwan, baka bigla, eh ka nga, eh, manlumo kayo, bebenta pala, eh ka, hinayaan
Mm. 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 Mm.
Hinayaan na pag-ubusan niya.
na pinag-ubusan namin ng oras, ng pera, na
Mm.
Inaayos ko ito.
ganun. Pero yung pag-ayos wala ng problema, kaya lang kung willing lang kayo na pagdating ng panahon, eh bebenta, pwedeng bukas makalawa. Kasi eh, binebenta naman po kasi talaga.
Naka for sale pala to, Kuya Kirby.
Naka for sale.
Ay, naportin ko.
Oo.
Nga po.
Kasi po, nagpaalam po kasi sila, si Butcho po, si Ketket po
Si Kit Kat. Ay, si Ket Ket.
Pinabahay na rin po namin.
na tinanong
Mm.
Kaya konting ayos lang po.
po kung pwedeng galawin. Ang sabi lang po kasi ni Ketket po ba
Medyo bento.
Oo, si Ket Ket.
na yung bintana lang daw po, tsaka yung pinto.
Sige. Okay. Mm.
Eh, nadaanan po kasi nung kahapon, nung kapat ng isang tita po,
Kahapon, nadaanan po.
Be-bless daw po muna.
God bless po, nung isang tita po nila na medyo umaano po yung ano.
God bless na.
Eh, ang concern po nung tita nila, eh, yun nga po, baka nga daw po maano kayo na madami kayong nagastos na ganun pala't nakikita naman po namin yung ginagawa nyo, ba't hinayaan namin na madagdagan ng madagdagan yung ginagawa.
Opo. Kuya, upo ka. Oo.
Ayaw ho nilang mangyari na ma-disappoint kayo sa...
Pero kung mo, nandiyan na nga po yan, sabi ng kapatid ko nga, eh okay na eh kayo, nituloy ko nilang yung bang yari na ba, kung nakakabit na yan, okay na yan.
Mm. Opo.
Wag na lang ika sanang madagdagan kasi baka ba masayang ika yung kanila, yung pagod, yung tulong na yung sa bahay.
Mm. Opo.
Kasi eka, hindi naman eka papatong sa halaga yung kwan na yan eh. Kaya sir, nung ginagawa niyo, hindi naman eh. Yours kasi kung sakaling mabili ito, tiyak na babagbagin din ito dahil commercial lang gagawin dito.
Mm.
Eh, kaya kami sa napunta, ganun nga lang po. Ayaw naman namin sabihin sa mga bata, kaya nagbaka sakali kami umiikot. Para kami mismo, kami personal, ang magsabi sa inyo.
Mm.
Kasi baka mamaya, iba yung maging dating ba sa inyo ng mga bata.
Oo.
Hindi maipaliwanag na maayos.
Mm.
Pero kami sa talaga, taos puso nagpapasalamat sir sa ginawang tulong sa pamangkin namin.
Welcome po. Hindi po. Pwede ko malaman sa tingin nyo kailan po siya mabebenta? Kasi naka...
Eh, ganito sir, ang ala kami assurance kung kailan mabebenta kasi una-una, yung price nito, hindi sila pa nagkakasundo. Gaya kasi, may nagtanong sa akin kanina, talaga namang, talagang as in, talagang tinanong niya ako, agent lang siya.
Mm.
Tapos nandyan yung bumibili.
Mm.
Ang pinatatanong sa akin kung magkano raw ba inaalis.
Mm.
Eh, ang problema, yun ang nagkakaroon ng konting negotiable yung pag-uusap.
Kaya medyo...
Hindi sila magkasundo pa sa presyo. Eh, paano kung dumating yung panahon na may makagusto, na kaya palang i-afford yung...
Mm. Mm.
O di, igagrab yun nung Nangyari, sir.
Opo.
Eh, paano? Pero sir, yung itong mga ito naman, kung ito naman ang kwan, meron naman sir na pupuntahan. Hindi naman namin hahayaan na
Ah.
Mapabayaan po na
papabayaan. Kaya kami, sir, ang gusto namin, kami makapagpaliwanag sa inyo, hindi yung mga bata.
Mm.
Baka mamaya mamali sila ng salita.
Mm.
Gaya na, sir, kung sakaling dumating po naman, mabenta po, meron naman po silang pupunta sa bukid. Meron po kaming bukid doon na hindi naman po siya talaga, as in, bukid siya, pero may lote po kami na tayo ng bahay. Kahit kami po, doon din po kami magpapagawa ng bahay.
Ah, okay.
Sa kapatid din po namin yon na may-ari nito.
Loteng bahay, ay loteng, wala pa akong bahay.
Lote po, na lupa, ala pa pong bahay. Ngayon, kung sakali pong dumating yung pagkakataon na mabenta, pagpapagawa sila ng bahay. Hindi naman po totally nabenta, bahala kayo sa buhay niya. Hindi naman po eh.
Ah.
yung aabandonahin po sila, hindi.
Naaabon din. Hindi po. Kasi matagal na po silang kinukuha. Ayan po, yung mga bata nakaharap. Lalo na po si Labutyo ko, Inayan, si Jesus.
Mm. Mm.
Talagang noon pa, kinukuha na sila. Ayaw, lalo na to, ilang kami magkakapatid na kumukuha dahil nga po sa kondisyon niya. Eh, gusto namin talaga matulungan. Ang problema naman, sir, ayaw naman sa mama. Hindi namin alam, hindi namin malaman
Oo nga po, ayaw nga po eh.
Kaya nga pasalamat po kami nung makita ko na naisama niyo na po eh.
kung naisama nyo, nakasama nyo sa papuntang Aliaga, naisama rin sa pagbablog.
Sinama ko sa Promised Land, pinakita ko yung Promised Land kung saan ho siya titira.
Mm.
Baka daw lalo ho siyang mabaliw. Kasi tahimik daw po.
Doon. Ah, mas maganda
Hindi,
Pero yun
anak doon.
wala po kasi kung ano eh, wala po akong makakasama po.
Eh, siyempre,
Puro sila pangapampangan ko eh, parang iniintindi ko lang po yung sarili ko, parang wala na ako.
hindi ka naman.
Wala po, hindi po mayaan yung
Nung una, sa una lang
Oo, anak.
habit ko.
anak
Wala.
Kasi anak,
yun.
Hindi, wala po akong habit dun.
hindi, kasi ang totoo anak, pag dinala ka ni Kuya TechRam doon, ang mangyayari doon, bibigyan niya kayo ng pagkakaabalahan.
Parang naman sila ako.
Mm.
Pwede kayong mag-garden doon, magtanim, pwede kayong gumawa ng mga handicraft, o kahit na anong bagay, sir, hanap buhay.
Hanap buhay nga po eh.